May buntag na siya ang tanan. Mata ta karon kay natay atuan nga birthday. Ngani man gini basta mata, no. Hurinat pa kita sa atong mga kalawasan, no. Pagkataod-taod niya na nangapi na ta kay para masudlan ang atong tiyan, no, sayo sa kabuntago, no, sabay tan-aw sa bintana sa aron masilayan na tong adlaw ba sa gawas ba, sabay tan-aw sa mga nanglabay ba nga mga langga, mga ero ba. What? Kusog mo abante. Sa English ba na? Fast forward. Minusa ni mo ya. Ili sa tanan, no, suot na ta sa atong sandal, no, kay para mo adto na ta sa atong atuan na birthday ba. Kay lami kay kaog litson oy. Formado kayong aktor, no. Siyempre ana man gyud ang mga single babies ba. Kapurma man gyud taner mahalin ta. So, minusa ni mo oy. Magtsinilas ra man gyud unta ko para wanay daghag kusos balongos, pero kay birthday man atong kuan atinan formal pud tag atong suoto, no, kay birthday. Los! Oscar! Suot na way Oscar oy, gutom na ni kay ting paniudto naman ni apit. Pagandaman gani, no, wa mamahaw kay kaon gyud tanig litson ani. Og pagkataod-taod niya na niabot na kita sa ilahan, no. Gipagsuod na ko sa ilahang gate, no, litson gyud ni bungad sa ko ano mo to nagaway gidayon ko pag-abot ba kay grabe ko pagdumot aning litson kay wag ko mamahaw. Kayo kita ka ng crispy kay nga litson, no, laway-laway na gyud ko ano, tanawa ra ko na kong naong. Lisingag ra ng irong pero gigutom na gyud kay gawas pangdila mura man niya ating halas. Kaon na gyud ang litson. Taod na ni makakaon na gyud si Oscar og litson panit sa litson, grabe ka crispy, lami kayo. Mao din atong view dira, no, sa venue, no, sa mag-birthday ang akong amigo, no. Lahi-lahi nga mga artista yung makita diri na Piolo. Napas Margarito. Unsa? Pagkataw-taw niya na nagampo na gyud, no, kay para mangaon na gyud ron taw gamay na lang yung antos, no, kay grabe kagutom na gyud. Ug pagkahuman og ampo nakakaon ra gyud, no, craving satisfied gyud, no. Una gyud natong panit, no, crispy kayo.
Murag lahi day akong naani andi ay di day ni birthday.
Kini party na ni, guys. Kini party.
Ah nga oy.
Ug sa diha nga ko ang nasurpresa kay dili man ni birthday. Despedida man ni nga kaon nga hagad sa akong amigo. Grabe gyud akong pagkailad ani. Ug i-picture sad nato balik ang atong mga bisita, no. Na si Adrian, medyo gwapo. Mao ni si Alex, may pagkagwapo. O kanang isa mao na si pare Nilsam. Mura po gwapo. Ug syempre, di gyud magpahuli ang bida, ang pinakagwapo. Ay na magpalag kay ko man ni video. Ug sa pa magdugay ni gabi na ni uli na gyud ko, no. Isa ra gyud ko masulti nako nganing lakawa. I A.